Kaya nga ang parati kong sinasabi, gamitin nyo ang P C O as a way of explaining. Hindi yung mambubudol o magpropaganda, explaining. Because if you stop explaining to the people, we will have these rallies. At ito ang uh, ay ehemplo na yung G A A twenty twenty-five, hindi pa nga nagro-rule ang Supreme Court. Kita natin na, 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 na nagbre-breakdown na dahil dito sa sinabi ni dating Congressman Zaldy Co. Yun naman ay kasamahan nila. Hindi ko maintindihan bakit ngayon ang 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 explanation eh D D S daw si Zaldy Co. Oh, ah, yun naman eh pwede nilang pabalikin. Kaya nga ang call natin noon, kanselin ang passport na makabalik. Eh hindi nila ginawa yun.
Hmm.
Ngayon nagsasalita, eh hindi sila magkaintindi. Kasi, kay, imaginein mo, anong ilalabas ng I C I? Ilang oras nag, nag-testify doon si Speaker? 'Di ba?
Oo.
Buti na lang hindi nila ginawang public. Kasi matatandaan natin, 'di ba?
Closed door.
Tapos ngayon may ganito yung kay uh, kay Zaldy Co. Ang akin lang doon kay Zaldy Co, itigil na yung yung part one, part two. 'Di ba? Ah, uh, kasi naaanig na naaanig ang ating ang ating bansa, lalo na ang ekonomiya. Napakahirap na ang ekonomiya natin ay pulutin natin sa lupa. Kaya nga nung, 'di ba pagka pagkasalita niya, Friday nagsalita si yung unang part one, ay nako, ang ating ang ating stock exchange ay talagang bumulusok pababa. So, ano ang ano ang gagawin natin? Wala namang positibo na na sinasabi kung anong gagawin. Yung yung reaksyon ni Secretary Gomez, Secretary Pangandaman at saka si B F F, eh hindi naman hindi naman nag-explain. 'Di ba? Kaya nga ang parati kong sinasabi, gamitin nyo ang P C O as a way of explaining. Hindi yung mambubudol o magpropaganda, explaining. Because if you stop explaining to the people, we will have these rallies.